Ay mga boss, good afternoon. Bali, andito po tayo ngayon sa paglilipatan natin ng mga manok. Napakaganda po pala dito mga boss. So ayun nga mga boss, di ko alam, binibidyo na pala ako ng pinsan ko habang nagmumotor. So ayan mga boss, ayan yung magiging gradas at kwarto natin. So ayan yung lupa na paglalagyan natin ng sisiw. Sana mga boss, makunti-kunti natin to kasi medyo malaki-laki dito yung gagastusin natin. So ayan mga boss, pakita ko sa inyo. Naglilinis na kami pala dyan mga boss. Ang dami kasing kalat. So ayun, tinusunog na namin yung iba. Yan mga boss. Yan, yan, yan lahat. Paglalagyan natin yan. Pero sa ngayon, kunti-kunti lang muna kasi malaki-laki yung gastos dito mga boss. So ayan. Diyan pala tayo mga boss magre-range pababa. Sana matuloy yung mga gusto natin. Sana yung mga plano natin, eh, makunti-kunti natin kahit paano. So ayan mga boss, hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat sa panonood.
Wow, ang bigat!
Invest tayo sa pangarap tayo ng farm, may bibili din sa atin.